Let's talk about yung mga criticism sa inyo. Sabi ni Nancy Binay, eh, the budget secretary gave you 245 million pesos for your development acceleration program.
Hindi po totoo yan. They can dish out lies, ano, just to save their own skin. Ang sa akin nga ho, the biggest tragedy here would be for the people to actually believe their lies. Eh. 245 million. And parang kaya nga ho, I sued some people for libel for issuing that or for publishing those statements. Sa akin ho kasi ganito, lahat po ng binigay na pondo sa aming opisina na PDAF, nakalist ho yan sa aming website kung saan napunta, kung ano mga proyekto.
Eh, what about the DAP?
Nakahimay po yan. Nandoon din po yan lahat. Kasi nung binigay po yung allocation na yan ng DAP na tinatawag, hindi naman po namin alam yan kung PDAF yan, additional PDAF, or DAP. Hindi ho na, wala pang pangalan yan noon.
Oo.
So, lahat po yan.
Parang acceleration lang para mag-spend.
Oh, so parang sinabi, oh, you can identify additional projects in the amount of this. O sige, di nag-identify. Eh, ang dami ho nagre-request sa atin. So, binibigay lang ho namin. Hindi po yan kasi ang pinapalabas nila na they're giving the impression na parang ito binigay sa amin na cash. Hindi ho ganon. As all projects, all allocations, binibigay ho namin yan sa amin, paper, ano lang request na you can identify, o sige, magbibigay ng listahan ng mga proyekto all over the country. Tapos yun yung pinopondohan ng DBM kung saang munisipyo man yun all over the country.
Oo. Oo.
So ganun po yun. Ang nire-refer nila doon sa after daw ng Corona hearing, natapos po yung Corona impeachment, mga May.
Aha.
Tapos yung DAP na yon ibinigay naman mga November.
Oo.
So, how can that be connected?
Connected.
Ano?
Eh, what about itong charge na meron kayong kasambahay na ando dun sa inyong listahan ng mga consultants? Meron yung driver nyo or whatever, your houseboy.
Again, it's a lie. Ano? Sabi ko nga eh, paano mo, nakita lang niya pangalan. Tapos may presyo doon. Inassume na nila kaagad. You know how propaganda works? Inassume nila na como maliit yung sinasahod as a consultant, inassume na nila na nakasambahay.
Kasambahay? Oo.
Sabi ko, bakit kilala niyo yung mga kasambahay namin? They can't even present that. Basta ganun lang. They will just dish it out and hope na ito ay tatanggapin ng mga
By they, you're talking specifically about the Binay camp.
The Binay Camp. The Binay Camp.
Okay.
Oh. So sa amin ho, in fact, list sa amin lang ho opisina, makikita nyo na talagang andyan dyan yung ginastos. Kung nagbigay ng pondo sa aming opisina, dito napunta yan. Ang tanong, yung pondo niya, Saan po niya dinalagay? Sa merienda, sa kung saan-saan. Kasi ganun ho yan eh. Lahat naman ho ng senador pare-parehas ang pondo.
And sabi daw ng COA na about 546,000 lang per month ang binibigay sa mga senators for consultancy. And ang gastos nyo eh 1.5 or 1.6 million a month for consultancy.
Nagbibigay ho kasi yung COA ng default na ito yung default na 500,000 for consultants, 500,000. Example lang ho ito na for meetings. So, nagseset lang ho ng default. Then, depende ho sa paggamit mo, kung mas heavy ka sa pasweldo, you can realign yung hindi mo naman ginagastos dito sa mga pamerienda, i-realign mo dito. So, kaya wala hong violation, wala ho akong disallowance, nothing.
Ayun.
Everything na ginawa ho namin ay authorized by law.
Oh, anong ginagawa nyo sa 63 consultants na ito? Ito ba eh about the same number as your colleagues in the Senate or mas marami or mas konti?
Ang based sa records, eh, kami may pinakamarami. Pero alam niyo ho yung sa akin kasi, heavy ho kami sa ground network o sa research, lalo na ho dun sa height ng investigation, talagang nagpapaposte ho kami, nagpapasurveillance, nagpapakasing, marami hong ginawa.
Research. Oo.
Kaya naman we were able to accumulate so much evidence. So, kailangan po yan. Ang bottom line ho dito, nagampanan ko ba yung trabaho ko, yung tungkulin ko? Oo naman, nakita nyo naman ho nung mga hearings na produce ho namin yung mga ebidensya na yon.